Hi guys! For today's video is ituturo ko naman sa inyo guys kung paano magpadala ng pera sa Cebuana Lhuillier po. Sending sample form po ito guys ha. Magpapadala po kayo ng pera doon sa kapamilya nyo, kaibigan nyo o kay bayad nyo. Ito guys, sa last video ko po is nakalagay po dito is Maria Torres. Kung ikaw po yung nagpapadala, lagay nyo pong pangalan nyo dyan, Maria Torres. Tapos, dito sa baba din po is pangalan nyo din po. Tapos, huwag kalimutan i-check yan na sending yan ha. Sending. Dito sa baba is ang purpose po ng remittance. Purpose of remittance. Allowance ba, bayad ba, payment ba, or mga daily needs, ganon. Tapos, sino yung, uh, yung relationship nyo po sa papadalhan nyo po. Family nyo ba, relatives o kaibigan. Tapos, dito sa baba, huwag po magkamali, huwag kalimutan itong numero nyo po. Kasi dito po sa numero nyo po, magsisend po sila ng code or control number nitong pinapadala nyo po. Pinapadala nyo po na amount, itong amount na one thousand. Control number nyo po, iti-text po nila dito. Tapos itong email at birth date is optional po yan kung lalagyan nyo po o hindi. Tapos yung receiver is dapat po complete yung name, complete yung spelling, tama yung pong spelling po. Kasi pag may namali po niyan, hindi po nila ibi, hindi po nila i-release yung pera na pinapadala nyo po. Tapos nakablangko ito kasi magte-text po sila ng, ng uh, code control number sa cellphone na inilagay nyo dito. Huwag kalimutang permahan po. Tapos, yung ito namang pagsisend po is hindi na po sila nangangailangan ng pera na ano, na ay pera hindi. Hindi na po sila nangangailangan ng I D. Ang I D po kasi is for receiving money lang po, hindi po sa pagsisend. So kung may card po kayo sa Cebuana Lhuillier, ipakita nyo po para po may points po, may points po kasi yun, madagdag po sa points nyo. Yun lamang po ang sana po may natutunan kayo sa aking video. Thank you so much for watching M B Vlogz. Don't forget to click like, share, and subscribe. M B Vlogz po. Thank you.